Magandang araw mga kaate! Another day with Travel Series. For today's video nga mga kaate, samahan nyo nga akong pumunta ng Pola. Nagchat-chat nga ang aking mga tita na nga ako nga ay sumaglit dini. Gawa nga nang makuha nga daw ako ng mga prutas. Tapos magaluto nga daw ho kami ng suso at ng talangka. Kaso nga ni nga lang ho ay walang huling talangka. Kaya nagsuso na lang ho nga ni kami dini at nanguha ng mga ilang prutas. At isa na nga ho dini ang rambutan, lansones at ang atis. Tunay nga naman na napakasaya kapag may garnene kang mga puno sa iyong paligid. Kung hindi ka na nga bibili sa palengke at manunungkit ka na lang ho din sa may puno. Pag ganitong buwan nga ni ho, ay dagsaan nga ho ang mga prutas. Lalong-lalo na nga ho ang rambutan at lansones. Tuluyan na nga hong mangunguha kami dini ng prutas si tita. At may ipinakita nga ho siyang puno sa akin dini. At ari nga daw ho ay ang puno ng atis. Pero kakaibang atis nga ho ito. Gawa nga ho ng sobrang laki niya. Tapos may maliit nga itong bunga, tapos pwede na nga rin ho siyang kainin dahil hinog na siya. Kumbaga nga ho ay iba-iba yung sizes ng paghinog niya. Merong may malaki, merong sobrang liit pero hinog na at pwedeng kainin. Halos nagkabulok-bulok na nga ho ring puno ng atis, gawa nga ho ng hindi ho nakakain. Kumbaga nga ho ay napapagkalimutan na itong puno nito. Tapos nanguha na rin nga ho kami din ni kakuya ninyo ng lansones. Tapos bigla na nga lang ho ako napatingin din sa puno ng niyog dahil napakaganda niyang pagmasdan. Tapos nanguha pa nga rin ho kami din ng lansones at inaabot-abot na lang nga ni ho yung iba. Kung makikita nga ho ninyo, yan nga ho ay yung lalaguna. Tapos nga ho namin manguha ng mga prutas, ay naghanda na rin nga ho kami para sa aming pananghalian. Bali nanguha nga muna ho kami dito ng pako para dun sa ilalagay namin sa suso. Bali agatan nga ho namin din yung suso. At din nga nila hong nanguha si tita ng mga pako din sa may likuran ng bahay nila. Iba-iba din nga ho kapag may gana ring tanim o yung may tumutubo talagang halaman ho. Tapos nagata na rin nga ho diyan si tita ng gata para nga ho dun sa ating paggata. Uy, puro na lang gata. Tapos ayan nga ho yung suso ng aming niluto at nilalagay na nga ho namin diyan yung pako. Ka-upload na nga nila ho ako na panibagong video para nga ho sa ginataang suso na may pako. Ay siya, yun lang for today's video mga kaate. Salamat ho sa panonood.